Grabe ang init mga kabikers, dumidikit sa balat. Oh, yan oh. Yo! Shout out dyan. Oh. Grabe ang init. Init mga kabikers. Good afternoon sa inyong lahat. Shout out sa inyo. Ayan oh. Grabe ang init mga kabikers. Ah, pero dito sa probinsya malamig. Oh. Yan. Shout out sa inyong lahat. Ang init oh, ang init. Ayan oh. Sumisikat si Haring Araw. Ayan, good afternoon, good afternoon sa inyong lahat dyan mga kabikers. Ayan. Napakainit, napakasakit sa balat ng init. Oh. Ano, kitang-kita ilaw, nakikitang-kita yung bundok sa kalinisan ng ano, kaliw- sa liwanag ng init. Makikita, ayan. Oh. Shout out sa inyong lahat dyan na nasa loob ng bahay. Ingat-ingat po tayo dahil sobrang init. Dahil delikado. Inom ng tubig ng marami para iwas stroke. Sa mga high blood dyan, nako, ingat-ingat. Inom ng maraming tubig. Yan. Napakainit mga kabikers, sobra oh. Yung bundok oh, kitang-kita oh. Ayun. Yan yung bundok ng Nueva Ecija. San Jose Nueva Ecija. Yan, kita-kita. Pupunta yun mga pamaliko ba? Maliko daw yun, malapit na Maliko. Maliko, shout out sa inyo mga kabikers, sa mga nag ano ngayon dyan na nagpapahinga dahil napakainit ng panahon, sobra. Grabe ang init ngayon mga kabikers. Ako muna ay papasok sa aking hideout dahil napakainit, sobra. Oh. Hmm. Good afternoon, good afternoon. Saan man sulok ng mundo, may Pilipino, mga kabikers ko. I love you all. Bye-bye.